Good day mga ka-J T at magandang araw sa inyo po lahat. Ay, isa, pa, isa lang din pa yung sinabi ko at ito po syempre pagising ko ng umaga, hindi na po ako nakapag-walking or nakapag-bike at ayan, medyo may kasamaan ng panahon pero may darating pong bagyo na naman pagkatapos ng Nando, Opong po ata o basta no nakaraang ganito rin September, Ondoy po, napakalakas. Ito ngayon po mga ka-J T, nag-aantay po tayo at nagmamarites. At syempre pagkatapos ko po dyan, mag-almusal at mag-coffee break, mga ka-J T, sa lamig ng panahon, napaparami tayo ng kape. At syempre mga ka-J T, pinagmamasdan po natin yan. Ang malimit ko pinagmamasdan dyan ay ang puno kina Ate Pin. At alam nyo na mga ka-J T, dyan lang po ako natin ngayon, lalo pagka sumilip ako sa aking bintana, pagka po malakas ang hangin. Pero yan, wala pa naman po ako nakikita. Pero syempre nakamonitor lang po tayo. At yun nga po, naisipan ko pong bumaba dyan at maggala-gala at magmambuset sa aking kumare na may tindahan dyan mga ka-J T. At syempre mga ka-J T, eto nga po, nakakita nyo naman po, puro ulan lang. Tapos kachat ko dyan si Ate Amy, shoutout sa inyo, kina Piso May at kay Sam, kay Ate String at kay Bogs at kay Pia, sa mga kapatid ni Pia, shoutout sa inyo. At syempre mga ka-J T, eto po, tayo'y nagmo-monitor hanggang sa bumaba po ako dyan. Lumakas na po ang ulan yan at uh, akala ko magdedire-diretso na po. Sana po umiwas, hindi ko po alam kung talaga umiwas ang bagyo, pero alam ko meron pa po hanggang bukas yan. Siyempre mga ka-J T, ingat-ingat po tayo sa lahat ng mga binabagyo. Sa ngayon po wala pa po mga viral na flood control dito sa may lugar namin kasi po tingin ko ay talaga naman babaha dahil mataas naman po talaga ang tubig. Ang flood control wala naman pong ah, sinisino pagka po talaga malakas ang ulan mga ka-J T. Kayo po na nakaupo, viral na viral po ang mga testigo ngayon, ah, kahapon sa Quadcom hearing, Quadcom ba o Senate hearing mga ka-J T. Alam na, hindi ko na po alam kung sino sa kanilang papaniwalaan. Basta ako, mas maganda ipasok na lahat sa korte para ma-freeze lahat or mahaharangan. At syempre mga ka-J T, ito sa mga may alam pa po, ako wala pong alam, nakikinood lang po tayo, pero viral sila, napaka sobra-sobra po. At uh, mga ka-J T, alam, pumunta po ako dito at uh, bumili po ako dyan ng coffee break at ako'y nagmarte sa bandang dulo. Medyo malakas na po yung ulan dyan, nagte-testing po ako, baka may bangos na, mabigyan ng Ate Emmy ko, kaya lang wala naman pong bangos mga ka-J T. At syempre, ayan, dire-diretso lang po tayo. Dito po ay nadadaanan po talaga kami ng baha, lalo pagka napakalakas po ng ulan, umaabot po yan doon hanggang doon sa bay amin. At syempre, inayos ko po yung timba at uh, hindi ko nasasahudan ng tubig yung ano. At dito mga ka-J T, dire-diretso lang tayo. At nakita ko po si Beep Beep, at shoutout sa'yo Beep Beep. At yun nga po mga ka-J T, siya, ano ko raw siya, uh, alam nyo na. At syempre mga ka-J T, sa mga naghahanap po na resort dyan dito sa amin, shoutout po sa mga gusto magpabook, Luke Monique Castillo, kay M C A Lagoon, kay M C A J P, kay M C A Ah, K M C A White House, K M C A Nagomi, K M C A Boss Doc, at K M C A R G. Ah, Ruben and Evangeline yun. Ah, Ruben Angeline Resort mga ka-J T, ayun po. Ah, pwede po kayo magpabook. Sa akin, pwede po kayong magtanong. Pero siyempre, re-refer ko lang po kayo sa ate ko. At siya po yung may ano doon, yun nga po sa mga gusto maligo dito. Kaya lang po, nasa Barrio Bukal, Bukal po yung mga resort na yun, mga ka-J T. Pwede po kayong magpabook, legit, resort owner, ang iyong makakausap. At syempre, ito po, yung mga nabanggit ko pong yon, ay lahat po yon ay hindi po akin. Sa kanila po yon, sa mga kapatid ko, mga ka-J T. At dito po mga ka-J T, ayan, punta lang po tayo dito, nagmarites. At kumuha po ako ng pwedeng gawing sando ni Ate Pina dahil meron ako mga garbage bag na ginagamit ko pag babay. Kahit nga binalik ko, ayan, inabot ko kay Ate Pina. Sabi ko siya na gumawa ng pagsando. Siyempre, kamarites ko yan si Ate Pina. At dito po, nakita ko na naman po si Bip Bip at si Bagyong Ondong ba yun? Odong? O ano, basta yan ah, mga ka-J T. Ayan, uh, minomonitor ko lang po. Ayan, makikita nyo po yan. Pagka sobrang lakas ng ulan, tataas po yan. Pero napakataas na po ng tubig na yan. Medyo baha na po sa mga laylayan talaga nung naka-, mga nakaraang bagyo. At syempre mga ka-J T, hindi maaaring hindi tayo pupunta doon sa unahan at uh, magmo-monitor. Wala pa po mga maliligo sa resort namin, sa mga nakikiligo rito. Uh, free po sa lahat to, pwede po kayo, wag lang po tayo manggugulo, kahit sino po pwede rito. Uh, basta maging tahimik lang po tayo sa paliligo, free naman po ito. At uh, syempre, shoutout kay Consial, Consial Loads. Uh, napaka anong hands-on na konsyal ng Pansol. Shoutout sa iyo, ayaw lang kumain. Yung pinahingi ko sa iyo kay Kap natin, uh, sana maalala. Shoutout din kay Kap uh, ng Pansol. Ayun nga po, syempre mga ka-J T, eto po. Ayan, diyan po ginaganap yung Piyesta ng Ilog mga ka-J T sa pangunguna po ni Kap uh, Weng Martinez. At syempre mga ka-J T, lugi po tayo ngayon, wala pong cater ang aking pinsan, Antea Kitchenomics. Uh, wala po tayong lagay sa binaltang, konti na po, naghihikalos na po yung nakuha ko po. At syempre mga ka-J T, after ko po magala, eto na po tayo, tambay-tambay mode lang, nood-nood ng video at upload nung J T nung John Tabales. Ewan ko ba, bakit ba pinapanood ko yun, hindi naman sikat, laos na. At nag-post nga po tayo ng before and after. Naalala ko lang po nung panahon nang wala pa sa hulog ang pag-iisip ko. At malayong malayo na po pala ako sa narating ko ngayon mga ka-J T. At syempre, eto naman po tayo. Mekos-mekos lang, tambay-tambay lang. Nag-aantay po tayo dyan na may mamarites. Wala po tayo maimamarites. At shoutout nga pala po sa mga kaibigan ko, Remila Cuevas, Rowie Sikat, Mean Torres, uh, si Tete Torres at yung mga ex niya na taga Cavite, tsaka saan ba yun? Uh, basta yung mga ex ni Tete Teresa, shoutout sa inyo. At uh, syempre mga ka-J T, at uh, tsaka si Julian Bernal, at yun nga po mga kaibigan natin dyan, si Naulin, na mga ka, ano natin yan. At yung kanyang Syempre, si Ana Marie Laura, ayun na po, uh, mga kasama natin yan ng mga kabataan pa namin, mga ka-J T, mga kasama namin yan sa paggala. At syempre mga ka-J T, eto na po tayo. Kaya mga nababanggit ko pong yan ay mga dati kong tropa na may kanya-kanya na pong asawa. Sila lang po, ako wala pa po. At habang inaantay ko ang kumparing makol ko dyan, ayan, napapasayaw po tayo kasi nagsasounds tayo at inaantay ko po dyan yung J N T, ewan ko yung plus kung darating pa, basta yon yung paring Marco, at tinanda ko po yung ano ko dyan, bota, at nilabas ko po yan galing Baol. At syempre, inaantay ko po dyan yung paring makol ko at ang habang nag-aantay tayo, ayan, medyo sumasama ang panahon pero gumanda po yung panahon. Ewan ko ba, bagka bago ang motor, hindi ko alam kung bakit ang bagal at bawal magasgasan ng motor ng kumpare ko. Syempre, ayan, niloloko lang naman po yan. Shoutout sa'yo, paring Makol, ingat ka sa biyahe. At huwag ka masyado magmamadali at meron kang pamilya. Ikaw din, may baby ka. Basta paring Makol, nag-aantay lang ako. At yun nga po, ito, medyo sumama ang panahon. Pero pagdating po ng tangkatanghalian or kahaponan, bandang alas dos o alas tres, ayan mga J T, medyo nagmo-monitor lang po tayo dyan. Medyo uminit po, hindi ko po alam kung umiwas na po ba yung bagyo or kailangan lang po talaga ng mga ganyang weather. At ayan, meron po ako nakita ang Marites. Ayan, kilala niyo po ba yan? Ah, syempre, nakita niyo po yung tiyan, mga ka-J T. At hindi ko pa rin po matatapos yan, makikita ko po rin po yan. Ayan, minomonitor ko po yung puno dyan. At tapos yung mga bahay-bahayan, kung may natitiklop na yero-yero na, ibig sabihin, kalmante pa at kam-, ano pa ang bagyo, hindi pa hugalit mga ka-J T. At sana po wag magalit yung bagyo. At hindi ko po alam kung umiwas na po ba siya. Gusto man nating iwasan ng bagyo, pero hindi naman tayo makaiwas. Mabuti pa yung jowa or pag-break na, pwedeng umiwas, lalo sa kaaway at lalo po sa may utang na nangungutang, ang galing pong umiwas. Sana po maging ganun po yung bagyo. At syempre mga ka-J T, paglabas ko po uli, ayan, nakita nyo naman po. Nakikimartes po tayo. Korean po ang pinapanood niyan. Hindi ko naman po naiintindihan na medyo uminit po ng mga oras na to mga ka-J T. At syempre pumunta po tayo sa labas at bumili at nambusit na naman tayo sa kumare. Inaantay kong i-post ako, kulang ako ng apat na piso dyan kay Jean Luzon. Ah, syempre, wala tayong barya mga ka-J T. Kaya yun, medyo tayo ay nagbayad lang ng kulang. At na niloko ko yung kinakapatid ko si Wilma Wong. Ang sabi, pamangkin, pero alam na dis. Tawa po siya. At yun nga po, syempre mga ka-J T, ayan si Ate Oneng. At nagchichismisan sila, hindi ko po sila nabot ng pinagchichismisan. Tapos ito tayo, medyo mainit ng panahon. Sana po tumuloy na po yung pag-init ng panahon. Wag na po sanang tumuloy si bagyo. At after po na mga ka-J T, eto, tambay po tayo sa loob. Nilagay ko lang po yung kape. Mamaya ko po yan i-drink kasi bumili po ako ng tinapay mga ka-J T. At syempre, yan po yung magiging aking dinner. Alam niyo naman po, tayo tayo. Ayan, nakita niyo naman po, kukunti na yung tiyan. At, at tayo meron ng ano. At ayan mga ka-J T, tinago ko po yung ano man tawag dito, sabunan ni Joker. Ah, kasi baka may dumampot at ah, maraming tao minsan na ano, ayun kay Joker pala yung sabunan niya. Ayun, naliligo po. At tapos pumunta po ako dito. Siguro naman, nai-report na naman po ito pero napakalaking delikado nito talaga. Nung kin- yung pinitik po namin ni Joker yung pinakailalim ay umok na, talagang wala nang laman. Kumbaga sa ano talaga ay pabagsak na. Baka ay ilang anay na lang nakakapit dito pero ewan ko kung aantayin pa bang bumagsak to mga ka-J T, pero nai-report na po yan ng mga nanunungkulan dito at ng mga taga rito. Ah, matagal ko na po napapansin yan pero mas lalong humilig po ngayon. At yan mga ka-J T, ang ilalim na yan, upok na upok na po yan at ah, hindi ko na po kinutkot, pinitik ko lang po talaga. Talaga namang ampaw na ampaw na at sigurado po ako baka hindi na po magtagal yan, konting ulan lang yan. At bumaha, sure yan, bagsak yan, ah, mawalan kami ng power or brownout. At syempre mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. Nag-aantay lang po tayo kung anong update sa bagyong dumarating na to. Sana po, wag na pong bumaha. Babus mga ka-J T. See you on my next video. At sana gumanda na po yung panahon. At alam nga po mga ka-J T, sa mga nasa